What's up mga bossing? This is Boss Memey and welcome back sa aking YouTube channel. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo pala sa aking napakagwapong pinsan dahil birthday niya ngayon, kay Ronel Landig. Happy birthday sa'yo, insan! Kagabi nga ay may nanalo na naman, dalawang lucky winners ang naghati sa premyo ng 120 million sa Mega Lotto 6/45. Congratulations sa inyo mga bossing, palakpakan naman dyan! At ngayon nga ay ikawalong araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January 9, Tuesday. At ang lotto draw ngayon ay 6/42, Super Lotto 6/49, at Ultra Lotto 6/58. Pero syempre, hindi tayo nagpapahuli kung tayaan lang dahil ito na ang ating mga numbers. So, ito na ang ating ticket. Oh. At ito na nga ang ating mga tickets. Syempre, yung tinaya natin sa 6/42, ito yung inaalagaan nating numbers. So, meron din tayo sa 6/49, ganun din. At dahil malaki ang premyo sa 6/49, syempre tayo ay may lucky pick. Sana ito na ang araw. At syempre sa Ultra Lotto, ito yung ating tinataya ng numbers. So, ayun lang mga bossing. Abangan na lang natin mamaya ang magiging resulta ng Lotto draw. Sana makakuha tayo ng balik taya 3 numbers, 4 numbers, 5 numbers, or syempre ang pinaka inaasam natin ay makakuha tayo ng 6 numbers. Dahil lalong-lalo na sa 6/49, ito ay umaabot na sa 550 million pesos. Grabe. Napakaswerte naman ang mananalo niyan. So ayun lang mga bossing, abangan lang natin mamaya.
At eto na nga ang mga resulta sa Lotto Draw ngayong gabi. Unahin na natin sa 6/42. Ito nga yung inaalagaan natin na numbers. At sa 6/42, ang nakuha natin ay wala. Aba, may nanalo na naman sa 6/42. Tumataginting na 16 million, one winner. At ngayon naman ay ito yung inaalagaan nating numbers sa 6/49. Sa letter A, ang nakuha natin ay wala. At sa letter B naman ay 24 and 29. Woo! At sa ating lucky pick naman, sa letter A ay nakakuha tayo ng number 39 lang.
Wow!
Sa letter B naman ay 20, 22, 41. So, nakatatlo pala tayo. That's nice. May balik taya na naman.
Yes!
At sa letter C naman ay nakakuha tayo ng wala. At ngayon ay tignan naman natin itong Ultra Lotto 6/58. At dito nga sa inaalagaan nating number sa letter A ay wala tayong nakuha. At sa letter B naman ay number 24 lang.
So ayun na nga mga bossing, at nalaman na natin ang naging resulta sa Lotto Draw ngayong gabi. At syempre, ayun, nanalo tayo ng tatlong numbers na naman sa 6/49. So meron na naman tayong 50 pesos. So ayun lang mga bossing. At nga pala, congratulations dun sa nanalo ng 6/42, 16 million pesos. Yun. So ayun lang mga bossing. Again, thank you for watching. And please, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Paki-follow na rin po tayo sa ating Facebook page at sa ating TikTok. Hanggang sa muli mga bossing. Bye! Bye-bye! Bye!